Hindi napigilang kiligin ng It's Showtime host na si Kim Chiu matapos siyang bisitahin sa Showtime Studio ng kanyang on-screen partner o love team na si Paulo Avelino ngayong araw na ito. Hindi lang si Kim, maging sina Vice Ganda at lahat ng host ng Showtime ay hindi na itago ang pagkakilig sa walang pasabing pagdating ng aktor. Hindi maipinta ang mukha ni Kim Chiu dahil sa sobrang kilig na kanyang naramdaman. Kahit sina Jackie at Lassie na nasa likod ay halos maihi din sa sobrang kilig sa dalawa. Ito yung tipong eksena kung saan biglang dumating yung crush mo, tapos grabe yung tibok ng puso mo. At syempre hindi naman pinalagpas ni Vice Ganda ang pagkakataong ito at pilit na ipinaglapit ang dalawa. Habang nakaupo, tinanong ni Kim si Paulo kung ano daw ba ang gusto nito. Sagot naman ni Pau, wala, gusto ko lang naman yung magmamahal sa akin. At this point ay napatakbo sa gilid ng studio si Kimmy dahil tila bigla siyang nahiya. Kapansin-pansin din na pinagpawisan siya ng husto kahit pa malamig sa loob ng studio. Very evident din na biglang nag-iba yung aura ni Kim nung dumating si Paulo Avelino. Maging si Vice Ganda nga ay napuna ito at nagkomento siya kay Kim na sobrang lambot daw nito ngayon. Samantala, ang kwento naman kung bakit dumalaw si Paulo Avelino sa Showtime, talagang may schedule na magge-guest pala siya sa Showtime pero bukas pa ng Saturday episode. Bukas kasi ipro-promote ni na Paulo at Kim sa Showtime ang much anticipated upcoming series nilang What's Wrong with Secretary Kim. Pero galing kasi sa recording studio si Paulo pero na-delayed daw yung recording. At dahil malapit lang yung recording studio sa studio ng Showtime, kaya naman naisipan ni Paulo na dumiretso na doon. Take note, wala sa schedule ng Showtime na magge-guest ngayon ang aktor, kaya naman nagulat talaga ang lahat sa biglaang pagsulpot ni Paulo Avelino. So in short, talagang sinadya niya doong bisitahin si Kim Chiu. Hindi na talaga mapigilan pa ang sweet moments nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya naman lalong rumarampa ang rumors ngayon na baka talagang may something na umanong namamagitan sa dalawa. Pero kasi kilala bilang isang promo king si Paulo Avelino kapag may upcoming at ongoing siyang proyekto. Lahat ng nakatambal niya noon ay very sweet din siya na yun pala ay for promotion lang. Lalo na nga three days na lang ang natitira bago maipalabas yung What's Wrong with Secretary Kim. Pero ayon naman sa mga Kim Pao shippers, iba umano yung pinapakita ngayon ni Paulo. Very consistent daw na sweet siya kay Kim Chiu, both on and off the camera. Matatandaan ding nagbigay pa nga ng bouquet of flowers ang aktor kay Kim nung nakaraang Valentine's Day. Bagay na ikinagulat naman ng lahat dahil ayon kay Paulo noon ay hindi siya mahilig magbigay ng flowers sa mga babae. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Halatang fan service, promo for their show, L O L. Dami na naman naniniwala, this is another P R post. Next week ulit, expect another post. Promo lang talaga kasi yan for upcoming series nila. Huhu, pero totoo naman na nakakakilig sila. Can't deny na umaapaw chemistry. Kitang-kita ang kilig ni Kimmy eh. Sana kung anuman ang meron sa kanila, di siya masaktan after.